Kasikin, isa pong mapagpalang araw po sa ating lahat. Welcome naman po sa ating YouTube channel. And of course, you are still watching ChickenNamnam's TV. Sobrang tagal po talaga nating hindi po nakapag-upload. Dulot po ng epekto po ng Bagyong Tino na talagang almost one week po talaga tayong walang kuryente, walang signal kasikin. So nandito ako sa munti ko pong payag sapagkat kakapatay ko lang po ng ilaw kasi nga kakabalik lang po ng ilaw dito sa atin, no, ng kuryente mga kasikin. So shout out po sa mga lineman po natin, mga sa Cebeco po, na talagang binubuwis po yung kanilang buhay para lang po maibalik po yung liwanag sa ating tahanan mga kasikin. So kasikin, kumusta kayo dyan? Especially po sa ating mga kababayan sa North Cebu. Ayan, sa main Cebu City po na talagang nasalanta po ng bagyo, yung mga kasikin natin ng mga alaga ng manok. Nakita ko po yung mga video po sa Facebook na talagang grabe po talaga yung baha. So I know you are in really bad condition mga kasikin, but mag-ingat kayo palagi at still manalangin pa rin po tayo. Habang nabubuhay po is meron talaga tayong pag-asa. At sa ngayon kasikin, kasalukuyan na naman pong nanalasa naman ng bagyong Uwan doon sa Manila, but ayan, mag-ingat kayo dyan kasikin. Sa punto pong ito ay ipapakita ko po sa inyo, ibabahagi ko yung aftermath po ng bagyong Tino dito po sa ating yard. Though meron pong part po sa ating bakod sa ating ranging net na nasira dulot po ng bagyo. Meron din mga yero na nilipad po ng hangin dala ng bagyong Tino. But still, patuloy po tayo sa ating pangarap mga kasiken. Kaya samahan niyo po ako. Tingnan natin mga kasiken, no, ang nagawa po ng bagyong Tino dito po sa ating munting yard. So far mga kasiken, unti-unti ko na po talaga sana ang tinapos yung bakod. Nang sa ganun mga kasiken, yung mga alaga nating ibang nasa kulungan pa isa-isa is malagay na natin sila lahat dito. Unfortunately, last November 2, ito po yung nangyari. Actually mga kasiken, itong ating bakod is pa ditong banda sana ito. But dahil na naman po sa hangin dala ng bagyong Uwan, hindi ko alam kung bakit napunta naman dito. But ayan, good thing, hindi po nakalabas yung mga alaga natin. Oh, talagang hindi sila lumilipad palabas, no? But ito po, ayan, nakadapa po yung ating bakod, no? Ayan. So, isa sa rason talaga mga kasiken kung bakit to na pinsala ng bagyo probably is dahil sa mga damong nakakapit dito sa net. Kaya kahapon mga kasiken, sinubukan ko na ang kunin, but hindi pa natapos. Ayan. So, <coughs> sorry, ayusin po natin to mga kasiken, no? Ayan, medyo makapal na po yung damo dyan. Ayan, but kung magkakaroon tayo ng oras, syempre ayusin natin mga kasiken. So far dito sa ating mga nakalimber is walang problema, though maputik yung kanilang napaglagyan. But during the typhoon mga kasiken, nilagay ko sila dito sa loob po ng ating nest, no, ng ating alaga, ng ating paitlogan. So kaya naging safe lang naman sila. So far sa ating mga kulungan, ito po yung isang kulungan na talagang Natumba po. But ayun, pinatayo na natin after the typhoon. But ayan, so talagang pahiling na po siya mga kasiken. Sa tingin ko hindi na po talaga natin ito magagamit. So tatlong cage na lang po yung ating napaglagyan kasi nga medyo sira na po dito, medyo butas na at medyo old na naman din. At dito rin. So itong dalawang kulungan na to mga kasiken, talagang nilipad po ng bagyong Tino itong kanilang mga yero na nilagay. So kakapako ko lang din sa kanila the other day. And so far okay na. So nabasa po ito mga kasiken, kaya expected po na talagang mas madali na po itong masira. But ayan, full pa rin yan. So dito yung nakakulong dyan, pinalabas na lang natin sapagkat mga cross na native yun mga kasiken, no? So para makagala sila, natural lang din yung pagpapalaki sa kanila. Good thing naman po mga kasiken sa mga puno po natin, lalong lalo na po sa ating mga betel nut, sa ating pong puno ng guyabano, sa saging, wala pong masyadong napinsala, wala pong masyadong natumba. Though merong iba doon sa labas, may mga natumbang puno ng saging, ng papaya na main source din natin sa patuka, but still goods pa rin sapagkat ayun nga, safe po yung ating mga alaga mga kasiken, walang nabawas po sa kanila. So ngayon, punta tayo doon sa kabila ko pong yard, doon po sa kulungan natin sa ating breeding area, sapagkat talagang nilipad po ng hangin yung mga yero po ng ating kulungan. So unfortunately mga kasiken, hindi ko pa naayos sapagkat wala pa tayong gamit. Bibili pa tayo ng wire fastener kasi plano ko po mga kasiken, kasi yung umbrella na ginamit natin is talagang, ayun nga, nalipad po ng bagyong Tino kasi nga medyo old na rin, medyo luma na. So papalitan natin ng wire fastener nang sa ganon maitali po natin yung mga yero sa ating kulungan. So dito tayo, medyo maputik dito ang daan mga kasiken sapagkat patuloy pa rin pong nanalasa yung panibago namang bagyo, bagyong Uwan. So far, ang atin pong kulungan ito mga kasiken for isolation kung mayroong mga masakit na mga manok. Ayan, so yung nasira is ito lang pong yero na to. But old na rin. But so far, goods pa naman. So medyo na okay na rin sapagkat wala na pong ulan dito. At ngayon nga, dito na tayo sa ating breeding area. So far, wala tayong on breeding ngayon mga kasiken, no? Sapagkat dahil nga masama rin ang panahon, hindi natin natuunan ng masyadong pansin yung ating mga alaga. So dito, so far, hindi po ito nasira sapagkat trapal po yung ating ginawang yero dyan mga kasiken. So though, meron na po siyang mga buslot, no mga kasiken. Ayan. Okay, but still, goods pa rin. So wala pong nakalagay dyan sapagkat medyo, <laughs> ayan, tingnan nyo naman mga kasiken, kailangan talaga ng linis. At medyo nasira na rin dahil nga medyo luma na po yung ating mga kulungan. Nasa 5 or 6 years na ba siguro ito mga kasiken, no? Okay, so 2009 din pa ito ginawa namin ni Papa. Kaya ayan, oh.
So putol na mga kasiken. So but dito sa kabila, meron tayong nilagay ditong basilan. Dito muna. Temporarily yung ating mga basilan. Siguro na feature ko po ito mga kasiken sa inyo. So dito tayo magpatuloy mga kasiken, no? So far, sobrang early naman po nung advisory na may bagyo. Kaya ayun, nakapagputol pa kami ng mga sanga ng puno. So yung malunggay po natin dito na sobrang laki, sobrang tanda, pinutol na rin natin para hindi po madisgrasya yung bahay natin, no? So ayan, so far wala po talagang masyadong damage. So ito lang po talaga yung damage po dito sa ating pong yard, ang ating pong breeding area na kung saan yung pong mga yero po ay talagang pinalid po ng hangin. Ayan, so nandito po. So ibabalik natin sila kapag makapagbili na po tayo ng ayun nga, wire fastener. So far, bakante na po dito sapagkat wala talagang ni isang yero na natira dito, no? So kapag umuulan, ayan talagang nababasa. Dito rin medyo basa but still manageable pa naman mga kasiken sapagkat meron pang natira dyan. So yung Asil Blues natin, nandyan siya, si Baki. At dito nga, meron na tayo pala ditong on breeding, no? I'm sorry, hindi ko na mention to. So yung atin pong WPC banded na, ayan. Dirty doon po. So sa kasalukuyan, meron siyang apat na itlog. Wala po siyang tandang dito kasiken sapagkat every time po na nangitlog siya at may tandang, ayan, kinukuskus po ng tandang, so nababasag po yung mga itlog. So ang ginagawa lang natin ay talagang hinahandbreed lang po natin siya, no? Every morning and afternoon bago siya papakainin mga kasiken. So going back, ito na po. So yung mga sili na nakapalibot dito, ayan. So slightly damage lang po. Talagang sobrang blessed po natin mga kasiken sapagkat ito lang po talaga yung nangyari sa atin, no? Ito lang po talaga yung epekto ng bagyong Tino dito sa atin mga kasiken. Though medyo malakas yung kanyang hangin, but still manageable pa rin po mga kasiken, no? Dala rin po siguro ng aming mga dasal. At yung atin pong main source ng papaya mga kasiken na tumba. So lastly, ipapakita ko po sa inyo, but sa tingin ko, pwede pa nating magamit yung kanyang mga bunga kapag mahinog na siya mga kasiken. Ayan mga kasiken, yung puno ng mga dito pinutol, yung papaya dyan, pinutol rin. But ito mga kasiken, hindi namin pinutol yung papaya na to sapagkat sobrang laki nito. Ito yung main source natin ng papaya. Okay, but ayan, natumba. So buti na lang rin yung pagkatumba niya is hindi napasok doon sa loob, no, sa ating kapitbahay, baka magalit sa atin. So nandito ang ating papaya. Ayan, wala pa namang hinog. But kung may hinog man mga kasiken, pwede nating ipakain po sa ating mga alagang manok, no? Okay. So far yung nursery rin namin dito, ayan, nasira rin sapagkat si mama is into planting din po mga gulay. Kaya ayan, may kaunting nursery, munting nursery, but ayun, nasira po mga kasiken. So but goods na goods pa rin po dahil nga ayun, wala pong buhay na nakalas. Though ilan pong mga pagsubok ng dinaanan natin mga kasiken, no? So talaga pong merong lindol, merong bagyo, but still ayan, patuloy tayong bumabangon, no? Patuloy tayong nangangarap mga kasiken. Kaya ikaw dyan, Kung napinsala ka man ng bagyo o ng lindol, habang nabubuhay ka C-Ken is mayroong pag-asa. So maraming salamat sa patuloy po na panonood at pagsubaybay po sa ating mga video. Pasensya po mga ka C-Ken kung ngayon lang po talaga kami nakapag-upload sapagkat again, ngayon lang po kami nagka-signal. So hanggang sa susunod na po mga upload mga ka C-Ken, lagi niyo po kaming subaybayan at suportahan mga ka C-Ken. Ingat kayo palagi at God bless.